Hello, my dear Pisces! Daily Gabay, okay? So, ang gagawin natin ngayon is reading mo para sa araw ng August thirteen, two thousand twenty-five, okay? So, wag na natin patagalin to, my dear. Hanapin na natin ang iyong six cards. Anim na baraha, my dear, para sa iyong August thirteen, two thousand twenty-five, okay? Cut na natin to into three. And let's start your reading. Ano ba? Ayaw makuha. Okay, let's go, Pisces. First card mo, my dear, is Libra na boy, okay? Dito kasi, my dear, sa card na to, this is improvised, my dear, na card, okay? Ginawa ko lang to. So, naglagay ako, my dear, ng mga uh, zodiac sign, pero naging very, very specific ako, my dear, sa kanilang mga gender, okay? Bakit ako gumawa? Baka may nagtatan- baka mayroon na naman magtatanong, bakit ka gumawa ng oracle card? Gumawa ako ng oracle card, my dear, kasi wala akong makitang Tagalog na oracle card, okay? Gusto ko, my dear, pag nagre-reading ako, nararamdaman ko yung reading, okay? So, first card mo, my dear, is Libra na boy. Okay, bahala ka na, my dear. Humanap ng placement ni Libra na, Libra na boy sa buhay mo, okay? Let's go. We have here Capricorn na boy, okay? So, ang daming zodiac sign, okay? Libra na boy, Capricorn na boy. Okay, we have here Taurus na girl. Okay, Virgo na boy. Ano ba yan? <laughs> Puro zodiac sign. And, actually, mas maganda yung ganito, my dear, kasi mabilis lang tayo. Okay, tingnan natin. And, Gemini na boy, Virgo na boy, anak ng tinapay naman talaga. Oo, ang dami. Libra na boy, Capricorn na boy. Okay, pagsama-samahin natin yung mga boys. Ayan. Okay. Libra na boys, Capricorn na boys, Gemini na boys, Virgo na boy, Taurus na girl, Virgo na girl, anak ng tinapay. Okay, tingnan natin. Dadagdagan ko, dapat anim lang to, kaso puro zodiac sign. So, kukuha tayo ng isa. And then, mahal kita, pero mahal ko rin siya. Yun lang. Okay, sabi ko sa'yo, mabilis lang tong reading na to eh. <laughs> Okay, so my dear, once again, if you are dealing with a Libra na boy, Libra na boy, Capricorn na boy, Gemini na boy, Virgo na boy, Taurus na girl, Virgo na girl, sabi, ang sabi niya ay, mahal kita, pero mahal ko rin siya. Okay? So, I think, my dear, somebody is confused. Meron nagkakagusto sa'yo or mahal ka, pero yung puso niya ay meron din tinitibok na iba. Okay? Napakasimple lang reading mo, my dear, para sa araw na ito. Hindi mo ako pinahirapan. My dear, maraming maraming salamat po!